May message si hindi po pala ako welcome sa channel niya. Bakit hindi welcome? Paano? Pumunta ka sa channel ni, ano? Ni Kite? Paano mo nalaman na hindi ka welcome doon? Nandun siya sa live ni Jane, yung kaibigan namin. Nakita ko doon kanina. Anong ibig mo sabihin, hindi ka makapasok doon? Time out? Aba. Kaya hindi ka pa naman nagpupunta doon, di ba? Pinuntahan ka daw niya sa channel mo, pero wala, wala ka naman daw channel. Sabi ko, hmm. ay pumunta ka doon, naka-live ba siya? Kasi nandun siya kanina sa ano eh, nandun siya kanina kay Jen. Back to you, Ate Beth. <laughs> Ang bilis mo naman, Rodreams. Hindi yan niya yung ta- wala siya, walang channel ni Jesse Judge. Kapapasok mo lang doon sa live niya tapos na time out ka? Hindi ko alam. Hindi ko alam kasi tina- na, sabi niya, sis, pinuntahan ko man si Judge Dream, wala naman siyang channel. Sabi ko wala siyang channel. Mag-isa lang niya, mag-isa lang niya naka-live. Kasi kung minsan marami sila doon umaakyat sa kanya eh. Ewan ko lang. Lalabs Patrice, international moderator si Judge Dredd na pumupunta siya sa mga live-live na kuan, tumitingin siya kung may mga scam, ganun, mga loko-loko nagsasabi ng mga bastos, sinasako niya yan. Hmm.
<laughs> Ako naman in the mood magwalwal. Kanina pa ako daldal ng daldal, tapos tawa ako ng tawa. Tapos pa na yung kain ko. Ganito ako pag nag-aano sa gabi. Ganito talaga kasi yung ano ko, yung live ko. Kaya lang sabi ni Master noon, walang walang bakante sa ganitong oras na. Eh, hindi na ako makapag-live ng four o'clock kasi dami kong trabaho. Buti na lang, kwan. Kaya kung kung gusto mo mag-live, araw-araw mag-live ka, magla-live lang ako kasi ano, kahit, kahit sabi ko nga doon kayo kay Rodreams mag-support. Kasi okay lang ako, marami din naman kasi pumapasok na mumo sa akin. So, kanina, oh, umabot ng thirty, oh. Napapakinabangan ko yung views. Siguro, na time out siya ni Bubot. Kitchen Adventures, good evening, Sis Beth. Good evening. Lalabs Patrice, may lahing Mindoro din yan si Judge Dredd. Taga Mindoro din si Lalab Patrice Judge. Siya, at Calapan daw siya. Kitchen Adventure.